Kabil, so tapos na po ang ating trabaho. Tayo ay uuwi na. My gosh, may nagmamadali yan, oh.
Sino?
Ayun, oh. <laughs>
Picturean mo na, Mike.
Nagmamadali po siya.
Para ikaw na sunod na baras.
Picturean mo na, Mike, para ikaw na yung ano, katiulo ko. Yan mga kabills, magandang gabi. Yan, paganda. Magandang gabi, paganda. Char. Yan, malinis na yung laming bahay. Kani ay pagkain ng aso pala. Yan mga kabills. Uuwi na naman tayo. At tayo ay kakain kasi wala tayong hapunan kaya uwi. Pagkain. Ito pala pamunas kasi. Eh, grabe. Pawis. Mainit mga kabills. Pero masarap pawisan. Kasi tanggal ang cholesterol. <laughs> Cholesterol mga kabills. Ganyan. So, uwi-uwi na tayo. Yan. Thank you mga kabills.